Hello, what's up mga Chef Koy? For today's video mga Chef Koy, magluluto pa ako ng adobong paa ng manok mga Chef Koy. Ayan, my favorite ulam. Yan. Ito ang aking mga sangkap. Bawang, sibuyas, at saka sili labuyo. Masarap mga ating adobo pag medyo maanghang. So tara mga Chef Koy, uh, samahan niyo ako, umpisahan ko na ang pagluluto. So ito na mga Chef Koy, dahil mainit na ating kawali, lagyan ko na ng mantika. Yan mga Chef Koy. So ihulog ko natin itong bawang. Ihulog ko natin sibuyas. Um, halo-halo lang mga Chef Koy. Tapos isunod ko na itong ating sili labuyo para kumalat pa yung anghang niya. Ang ating bida, dalawang kilong paa ng manok. Yan mga Chef Koy. Pwede ko na ihulog to. Ayun. Sarap to mga Chef Koy. May ano daw to sa ating katawan, may collagen. Yan. So maglalagay po tayo ng laurel. Ayan. So mikos-mikos natin sa mga Chef Koy. Maglalagay po ako ng toyo. Tansyahan lang ito. Yan, kulang pa yan. Dagdagan ko yan. Yan mga Chef Koy. So mga Chef Koy, babalikan pa natin siya. So mga Chef Koy, konti yung toyo natin kanina ito. Dagdagan ko pa. Yan. Tapos antayin na natin ma matuyo-tuyo konti. At lagyan ko na ng suka.
Ayan mga chef ko, ang mahilig sa paa dyan. Sigurado, maglalaway na kayo. Dahil masarap talaga to siya mga chef ko. Lalo pag maanghang. Ayun, maglalagay po ako ng paminta. Naghanap muna ako. Ayun, meron. Yan mga chef ko, pamintang durog. Ito mga chef ko, maglalagay po ako ng suka. Ang suka ko is Paombong. Ayan, mura lang to. Yun. Pwede na to. Ayan, babalikan po natin siya mga chef ko. Takpan ko muna. Ayan. Dami. So ito na mga chef ko. Ayan. Ito na ang ating adobo. So naglagay na nga ako mga chef ko ng bitchin. Hindi ko lang pinakita sa inyo. Dahil tayo mga Pilipino ay hindi talaga mawala ang bitchin sa ating pagluluto. Ayan mga chef ko. Okay na ang kanyang kulay. Ayan, babalikan po natin siya mga chef ko. Takpan ko muna ulit. Ayan, maglalagay po ako ng sabaw para lalo pang lumambot ang ating adobong paa ng manok. Sarap kasi pag sobrang lambot ang paa. Ayan. Mabilis lang ito lutuin mga chef ko. Mahirap lang dito maghimay. Yung tinatanggal mo pa yung mga kuko at saka yung balat niya. Extra, kumbaga ano niya, yung medyas. Ayan. So tikman ko muna mga chef ko. Medyo okay na lasa pero katabang pa konti. So mamaya ulit. Maglagay pa ako ng pampalasa. Balikan po natin mga chef ko. Malapit na maluto to. So ito na mga chef ko. Taran! Yun. Malapit na matuyo ang ating adobo. So malambot na siya mga chef ko. Ayun o. Wow. Wow na wow talaga. Tikman ko muna. Okay na yung lasa. So okay na siya mga chef ko, luto na. At okay na yung lasa. So pen in ko muna para matuyo konti. Kaya may sabaw-sabaw pa siya. Ayan, ayan.
Mga five minutes siguro mga chef ko, luto na tong ating adobo. Okay. So ito na mga chef ko, luto na ang aking adobong paa ng manok. Kitang kita nyo naman mga chef ko. Oh. Ayan oh. Ayun, hanggang dito na lang mga chef ko ang aking pagluluto. At luto na talaga ang aking adobong ano, paa ng manok. So maraming maraming salamat po at sana nagustuhan nyo ang aking pagluluto. Ayun, shout out sa aking mga ka-team dyan, Ma at Team World, at sa lahat-lahat ng mga nag-support ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po kayo guys kung saan man kayo naroroon. God bless you all. Bye bye. Thank you.